Mahirap pala dun, hindi sagot yung huli.
Package eh.
Hindi, sa mga L T O, mga ganyan na nakikita na malaki.
Makahati naman siguro sila.
Wala. Nanghiram nga siya limang libo eh. O, umuo lang.
Kay
Sige, papadala kita. Tapos wala naman naman. Ah, lalo sa mamalo.
sino kaya nagsabi na na ikaw nagpasimo nung umuwi tayo? Si Kwan, Bosyo, hindi.
Abang yo,
Sabi ko nga, tangina mo siya, ikaw siguro yung nagsabi, no?
baka siya nga may sabi.
Kaya ako, si Jason o si ano,
Gigi o kasi Kwan yan.
Jeje. Kaya nga sa Pen, eh, niloko natin si Puli, eh, no? Ano pa kami paring Johnny na naman. <laughs> Nag-text sa akin yun eh. Ba, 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 umalis tayo ng Davao.
Ah.
Ah.
Pre, bakbakan nyo para makabalik agad kayo. Nak. Aabutan nyo ang biyahe rito. Ah, ang bumabawi.
<laughs>
<laughs>
Parang babakbakan, puta lagi may hinihintay.
Oo.
Kami bakbak sa pahinga eh.
Bakbak kami sa pahinga.
Kami, matagal din magpahinga. Ang kun lang, pag bumiyahe talaga, magdamagan.
Yung anong araw yun na kakakabuisit eh. Tatakbo ka lang ng ilang kilometro, hinto. Pe, hindi mo malaman kung anong ano eh. Tatakbo na, pag maya maya takbo na naman, hinto na naman. Walang nangyari na malayong biyahe yung araw na yun eh. <laughs>
Walang mahaba. Okay.
Sabi ko, hindi na eh. Kung magpahinga, pahinga, hindi yung wala, hindi pa nga uminit pa mo may upuan, tatakbo na naman.
Dati sa Nabunturan.
Hmm.
Hapon din kami ron. Hapon na rin kami <laughs> umalis. Okay.
Oo.
Yung pinestuhan ni Jack.
Oo.
Yung mismo yung H P G.
L T O.
Nakapesto. Gagi talaga to si Jack eh.
Ah, L P G, L P G. Binalagbag ng L P G na sa harapan niya. <laughs>
Dali kayo, piso-piso.
Ah. Hindi. Inaabangan talaga kami.
Nangako na raw talaga yan. Pag uh, baba mo pa lang ng kuan, ng alin.
Pero kung hindi tayo nagpahinga ron, hindi natin maano yun eh, no?
Oo, oh, hindi tayo abutan.
Huwag kami nagpahinga eh.
Ako lang kami umalis doon. Pinuntahan na lang ni Chano.
L T O, P G.
P G.
Tapos kinausap nila.
Oh, nandun kasi yung truck ni Jack eh. Katabi ng kotse nila.
Kinakatok siya eh.
Ay, gagi talaga.
Tulog to, agad na tulog niya daw doon si ano eh.
Lumipat kasi, wala pa kasi nakapesto, lumipat siya ron.
Boss Puloy mo yan po.
Hello, Dong. Ah, dito na kami sa ano, nakasakay na kami Yobe.
Interview.
Sergio. Junior sa Balong. Eh, hindi namin alam.
Tinawagan ko kanina, masama raw pakiramdam.
Masama daw pakiramdam, sabi ni Balong.
Tina sabi mo, tinawagan ko kanina pare.
Eh, tinawagan daw ni Balong kanina eh.
Bago ako umalis eh.
Sabi.
<laughs>
Siguro, kasi sabi niya, tumawag ako, sige lang, ah, sama pakiramdam ko eh, tawag ako kung ano. Eh, hindi naman na tumawag. Baka hindi na sama. Try mo na tawagan. Ah, sige. Sige.
Hindi, sa, hindi siguro sama yun. Baka ano, walang tao sa tindahan.
Ipasok eh.
Ah, sabi ni Pablo kahapon, no. Ayun, to si Puloy, patay ko dadalihin.
Bakit?
Sa isang daan ba binabawas sa diesel?
Ah.
Sabi ko, oo, tagal na namin. Pwede yan, tangina.
Tapos magalit-galitan pa. <laughs> Pag hindi binigyan. Ah,
Binawasan din, binawasan din eh.
Mga nakara, sabi niya ito, tawagan, pag ano. Hindi naman nagbawas kasi three hundred lang tinutong namin. Kasi nakwento ni Matis na nag-inuman sila nila Bosyo, dun kila, ano, kila Bosyo, nag-inuman silang tatlo.
Ah,
Sila, nagbiyahe, nakailang biyahe sila Matis din dyan eh. Diretso sila Lubid. Doon muna sila kala Bosyo.
sila yung dalawa ni Pablo?
Si Matis yung sinama, oh. Bosyo dapat, si Matis yung sinama. Sa akin pa nga eight hundred ni Matis, sa akin binigay. Kasi four hundred ata. Pag fifty lang.
Yung tol.